Guys, dito po kami sa gubat. Kami po ay maghahanap ng pako.
Ano po mga guys ang pako.
Ari po ang mga kasama ko. Yan. Alam mo, ay binansag ang ilong, the nose.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pakilala kayo.
Hi guys, Jerome Maliksi.
Gunggong!
Hi guys.
Barinig kita sa mukha!
Yo. Ito ang ating ano, si long hair, nagpagupit lang ho. Kasi short hair na.
Nakakahiya kasi.
Si ano, Tick Bob.
Doon mo tutok sa iba. Doon naman.
Mama ko sila guys. Yan. Nagpapako-pakuan lang ho are.
Hi guys.
Nako, nagsikalat na ho.
Oh guys, kami pa ay magkakape.
Yan. Pag-uwi na natin yan.
Wala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Sisingit ko na po kami.
Siya ay mamamaho yan. Yan ho. Ngayon lang ho ako nakapunta dito pero safe naman.
Totoo yan.
Yeah.
Ang lalaki po ng pako.
Pako. Yan.
Ang tataba.
Dito lang kaya sa Mindoro, sa Mabuhay po, Mabuhay. Yan, malayo na ho yung isa oh. Botog song hinahanap.
Padamihan kumuha yung
Padamihan daw silang kumuha. Shoutout daw sa mga taga Mindoro dyan. Aw, aw, aw.
<laughs> Wala din. Ari po, ganito po lang pampako.
Yan.
Aw, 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 aw. Balik na, balik, walang pako.
Hindi ako nakain ng pako eh.
Yung hilaw.
Pero actually, masarap daw naman siya. Yeah. Depende sa nagluluto. Yan. Anong masasabi mo sa pangunguha ng pako?
Ano pa eh? Pang ulam, tsaka po ay pang bigay sa kanggan.
Sabi mo kanina pang ulam.
Shout out kay Lulacina ng Maligalig.
Ayos na yun.
Sino pa? Sino pa?
Wala na po, mga guys. Oo, oo.
Tanga, hindi wala din ah. Hindi na din ang aw-aw-aw.
Kaya nga, nagmumukha kong aso eh. Ganun sinagpuno na. Oo, oo.
Tumawid pa ho kami ng ilog.
Parang manguha ng
Wala yun ang binidyohan.
Oo, habang naglalakad pataas, narito ang aming dadaanan. Patungo sa kulungan ng aming ulam.
Ayun o, puting flower. Ang oras po dito ay ano, 5:21. Umalis po kami alas 4.